Paano kaya tayo makakahanap ng pagkain? Gutom na gutom na tayo eh.
Ay, manghingi na tayo sa may mga tao.
Kuya, pengi pong pangkain lang po.
Ano eh, pasensya na kayo, wala kami pera, tambay lang kami.
Ah, tara. Try natin doon ni ate.
Ate, ate, pengi pong pangkain lang po. Gutom na gutom na po kasi kami.
Bakit? Nasaan ang mga magulang nyo?
Wala po, iniwan na lang po kami sa kalsada.
O sige, wait lang ha. Kukuha lang ako ng pagkain nyo. Kawawa naman kayo. O sige, ayan na. Mag-ingat kayo ha. Huwag kayong gala ng gala. Saan ba kayo natutulog?
Sa kalsada lang po.
O sige, mag-ingat kayo. Ayan na, oh. Bigay ko na sa inyo yan.
Thank you po. Maraming maraming salamat po. Pagpalaan po kayo ni Lord.
O sige, ingat. Ingat kayo ha.